Kami ng tira para sa aming alaga. Hati-hati lang kayo. Walang budget si Mami. Ah, for you, baby. Ayan. Oh, lumabas, bumaba ka dyan. Sige ka. Oh, ayan, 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 ayan. Ayan, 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 ayan. Aray, aray, aray. Grabe naman to. Ayan, lumapit ka dito. Ayan.
Si Princess mabigyan.
Ah. Si Princess, binigyan na natin si Princess. Ayan. Favorite nila guys tong ganito. So, kailangan namin mag-take out yung aming tira. Grabe, nguya. Hindi na nginunguya ni Prince eh. Lunok lang ng lunok. Mm. Ano, ano, aray, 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 aray. Mm. Ayan, thank you guys for watching. Lagi niyo kami panoorin para may pambili ng pagkain sa mga mabatutang ito. Kasi ibebenta ko na to pag walang pambili ng feeds. Ayan ang... Ah, aray, aray ko, grabe. Nagagat itong mga...